Hello guys, good evening po sa inyong lahat. Maghatag na pud tag advance regalo og, og special kombinasyon og partial combi para ugma pohon ni sa uh, bulan sa September twenty-six, twenty twenty-four og adlaw sa adlaw sa Thursday, no. So all draws gihapon ni atong ihatag karong advance regalo ha. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang sabay lang ninyo mga boss, mga idol, no. So ang result karon sa nine P M kay two two three. So ligas ta, ligas. Ganiha sa two P M one two two. So ligas gihapon ang ato ang two two, no. Ah, uh, ato kay seven two two ug eight two two. Diri sa nine P M na na result, gi shadow niya ang ato ang eight. So gihimo niya three, no. Sayang. So sige lang. Pero sa ato ang five P M na result kay uh, daog pud ta sa ato ang four one five. Target ni ato ang four one five, no. Kung naka-pick mo ana, congratulations sa inyo ha mga boss ha. Sa four one five ato anang gihatag ganina sa ato upload na video, okay? So maghatag na ta regalo mga boss, mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ato ang advance na regalo, special combi o partial kombinasyon para ugma po ni. So congratulations lang sa nakapick, no, sa atuang four one five. So wag gyapon ta masiro karong adlaw. <laughs> Naka nakachamba gyapon tag usa. So sayang kay double-double ang result. Di ba kani mag-triple na hinuon, no? Kay nagsige nag double-double. Delikado na gid ning triple ba. So ano unod ako ang ballpen, akong pentel pen. So ato ang regalo para ugma puhon kay kini. Ayan, regalo. Wala, wala naman ni unod. Ano sana? Regalo kay zero three seven. Ayan, zero three seven versus five eight two. Muna atong regalo ugma pohon. Pag target og rumble mo ana mga mga idol ha. So screenshot ninyo. Then ang next nato kay special combi. Ato ang special combination kay sa um lastada na ako dire kay seven three one. So versus two eight six. Gibalik gihapon ako naghatag kay naaman sa tuang guide. Okay, screenshot mga idol, mga boss. And then ang next kay ato ang partial. Partial.
Muna ito ang partial combi. Pero kung mga boss ha, kung na may mga sariling computation o mga kombinasyon, maulay unahan inyo ang mga kombinasyon, no? Pero kung tan-aw niyo ato ang ako ang kombinasyon og inyo ha magkapareho, kana nindot na siya mga idol. Mga boss, birahin na ninyo kay hot na siya. So ayan. Muna to ang muna to ang partial combi para ugma puhon advance, ha? eight six three versus three eight one. So sa ganahan mo sabay ana, sabay lang na ninyo mga idol ha. So ayan mga idol, screenshot nyo po yan. Ah, na ako'y pabalikan sa inyo ha, para ugma po, no. Balikin ninyo mga idol ha. Um, ato ang pamintin. Sige na ako naghatag sa inyo ha. Ato ang M ten pag target rumble mo ani mga idol. Okay? M ten ni nato ha. Yan, M ten na nato. Ah, ang tuldok naman ako. Ayan. Ah, six, ah, nine six one o nine six zero ato ang M ten. Unya ang katong gihatag ganina na three four six five two four o five six two kini. Baliki gyapon ninyo og mapuhon mga idol. Pag target og rumble mo ana kung ganahan na, katong ganahan lang mo patad ana mga kombinasyon na. So sige na ako balik-balik kay hot na mga hot na siya na kombinasyon mga idol. So ay mo kumpiyansa na kay basig mga litra na siya. Okay? So karon um uh, ato ang uh, four one five sa mga nakapick ana mga idol, kung nakapick mo ana sa ato ang four one five, congratulations po sa inyo ha. Unya ang katuang atoang pamintin, kung ganahan mo mga boss, ipadayon na ninyo mga boss ang atoang pamintin ha na six, uh, nine six zero o nine six one kay duda ko ana basig hapit-hapit na namulusutay mga idol. So nagsige rin nagpakita, nagsige rin nagpakita sa guide. So mura na mura ni mga idol ato ang advance uh, kombinasyon para ugma po no sa adlaw sa uh, Thursday og bulan sa September twenty-six, twenty twenty-four. Advance ni ha, all draws gihapon ni atong gihatag karon mga idol ha. Kasi niya sa two P M ra mo mopatad nya, di na mo makapatad sa five P M to nine P M no. So pagpick lang mo one kombinasyon sa atong gihatag karon no, pili lang ninyo ba, pagpili lang mo kanang tan-aw ninyo na magkapareho tag kombinasyon o nasa inyo ang mga guide pod, uh, mo lang to pick up ninyo mga boss. Okay? Ana lang jud na ang pagkuha. So ayun yung pat di tanan ba nana.
Kay mauslot ato ang bulsa kung inyo napadlan tanan. Ah, pagkuha lang mo usa ka kombinasyon. So kini atong mga gihatag na guide, ah, mga hot combination man ni siya mga boss. So ang pag-timing lang gyud ani kay usahay madelete man gyud siya. Sama ato gahapon ato ang kuan delete gihapon ato ang skali ato ang M C E na three two eight delete gihapon gihapon to ato tong gihatag. So ato ang mga kombinasyon mga delete jud. Ah, kana atong gihatag karong adlaw ng mga kombinasyon, wa hibaw i ugma naay manggawas ana. Ah, nawala ugma. So mura na boss ato ang kuan no, out na ko mga boss. Og daghang salamat dahil sa inyong tanan no, sa mga nag, ah, like og mga always na naglantaw sa atong mga video na gina-upload. Thank you, thank you so much sa inyong tanan mga boss ha. Sa mga wala pa ka-subscribe, ah, don't for-, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa atong mga video na gina-upload taga-adlaw, no? So sa katong mga nag-subscribe, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Mas ma-, maigi po siguro, mas maganda mag-comment po kayo dyan sa ating comment section para po magka magkaila-ila ta ninyo ba, no? Aron magkaila-ila ta. Ay mo kaulaw, basig ulaw mo mag-comment dira mga boss ba? O basig na mo yung mga pa-birth po, ba birth code, guganahan mo pa birth code, ah, nagabuhat pud og ka ng birth code mga idol, naga-compute pud og ka ng mga birth code. Kung ganahan mo magpa birth code, pwede mo mag pa birth code mga idol, pag-comment lang mo dira sa ato ang comment section. Okay? Pero na ako'y tutorial mga idol ha, nasa about sa pag birth code, kung paano mag, ah, birth code na mga birthday nyo. So lantawa lang ninyo mga boss, na na sa baba sa atuang mga upload na videos. So okay, good night sa inyong tanan mga boss. Out na ko og daghang salamat sa inyong tanan, ah, sa mga solid. Um, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Ingat po kayo palagi kung saan man kayo naroroon. Palagi po kayo mag-iingat mga boss, mga idol. Okay? Good luck and God bless po. Ah, sana makachamba na po taog mano. Okay, bye-bye mga idol.